Yan mga idol, ito muna yung aking uh, vlogs video dito sa Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Araw ng mga puso, February fourteen, two thousand twenty-five.
Ay, Kuya Uy, no.
<laughs> National Road. Magalaw, tak video, magalaw. <coughs> Ay pagtahob. Magita ka YouTube. Wala kay upload.
Naki, makikita.
Magita ka YouTube unina. Shout out po sa lahat ng mga kabutanon, lahat po ng mga content creator, mga vlogger, shout out. Yan, pasensya po mga idol na magalaw po ang aking video. Katulad ng una, sabi ko na wala ko pang vlogs na, na cellphone. Ayan si Ruel. Ruel, shout out. At sa kay Kagawad Dop Eroba, ayan, nagsara sa pintuan. Ikot po tayo dito mga idol sa Barangay Cagamutan del Norte, sa ng kalsada. Yan, shout out din kay Bossing Gartoy. Magita ka YouTube. At kay Ate Vilma, shout out. O shout out nga gwapo nga kilikol. Tindahan ni Kagawad Jo Dope Eroba. Ayan yung tindahan. Ito yung gwapo nga nakatambay. Ano na YouTube, makita ka, papos ko na YouTube. Ayan, ka, shout out kay Bossing Tony Eroba. Kay Mana Susan, shout out. Makita mo na YouTube, kurak i-upload.
Oh, yan. Tagalog yan.
Shout out kay Gerald, van driver ng L J Transcoban. Mga niya mga kalsada. Yan si Gerald.
Ayan mga idol, ah, please support and subscribe my YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Ah, please po sana nyo skip ang aking ads para mabuko yung one hundred dollar. Pagkaan. Ito naman mga idol ang aming uh, plaza na walang bubong. Susundan ko in. Yan sa tatato nga mahusay. Makita mo to sa YouTube at sa Facebook. At sa din kay Bats Mark Alfred Porton Junior na dumadaan. Ah, ito naman mga idol yung uh, bagong health center. Ayan. Mga aming plaza. Dito yan nagsayawan sa piyesta. I-upload ko na YouTube. I-upload ko na Facebook. Wala ka upload na YouTube. <coughs> Hello, shout out.
Oh, hello. Ano eh?
Makikita ka YouTube. I-upload ko YouTube. Wala ka i-upload. Ayan mga idol, yung uh, malapit na matapos yung health center. Yung bagong health center, yun naman yung uh, luma. Shout pala kay Lapinig T V at Judah Pinibirda sa lahat po ng aking mga followers, shout out. Kay Busing Mateo Abuy Asiyong family, shout out. O, shout out at mga gwapo. Ayan ang compound ni Ma'am Eileen Dolpo. Yan naman kanyang uh, manugang na pogi. Makita ka naman sa YouTube. Huwag i-upload. I-upload na YouTube. Yan ang bahay ni Sir Jerry Dolpo.
Shout out kay Kasikap Channel, kay Sir Paparis Kitit T V. At sa lahat ng mga O F W at mga guro, mga student, shout out. Yan, shout out kay Lisa. Shout out kay Lisa. Nakita ka YouTube, Lisa. <coughs> Shout out pala kay Ransom T V at Santas Corner, Tambayan ni Bal. Madam Elsa de la Cruz, Madam Rita Pajares, Madam Luz Mingulio Angeles, Virginia Galoy. At sa lahat po ng mga kamutanon at mga gamay nun, shout out. Ayan, musa siya di shout out. Sa Never Be Shop ng Gamon Samar kay Busing Darmo Kabali ang family, shout out. Kay my friend Pasal from Canada, Ate Glinda, shout out. Kay Norbin Sidro, kay Grace Sidro, shout out. Uh, ito yung bahay uh, nanay ni Kuya Rani Lungkop. Kay Palin Lungkop, shout out. Doon kay Kahagwayang Vlogger, shout out. <coughs> Shout out sa iyo.
Happy Valentine's sa aming barangay.
Ito muna yung bahay ni Busing Iko Lupiga. Itong bahay ni Sir Mark Alfred Porton Senior O Sir Alfred Porton Senior bahay. At ang Waniwan Compound. Ayan mga idol, hanggang dito lang po ng aking uh, vlogs video mula dito sa Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Please support and subscribe, Cagamutan Vlogger. Happy Valentine's Day to all yans. Shout out talaga mahusay.